Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa ilang mga markang natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa ating nakikitang larawan na ito ay ang batong umagaw sa kanyang pansin. Gaya ng ating nakikita, meron itong nakaukit na isang marka kung saan ay parang isang simbolong isda. Meron itong kasamang isang tuwid na linya sa kanyang bahagi na ito at sa kabilang bahagi naman nito ay may isang nakaukit na arrowhead. Pagdating sa mga fish signs, ang karaniwang kahulugan ng mga markang ito ay nagpapahiwatig na ang mahalagang bagay ay nakatago o nakabaon sa isang lugar na may tubig. Ang mga lugar na ito ay tulad ng mga lumang sapa, ilog, bukal, waterfalls at iba pa. Ang nakaukit naman na linyang ito ay nagpapahiwatig ng isang distansya at samantalang ang nakaukit naman na arrowhead ay nagtuturo ng isang partikular na direksyon. Sa pamamagitan lamang ng markang ito ay marami na tayong nalaman na mga detalyeng palatandaan ukol sa nakatagong deposito na ating hinahanap. Pero bago natin tukuyin ang mga posibleng kinalalagyan nito, ay atin munang suriin ang iba pang mga marka na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang lugar. Sa batong ito ay ating mapapansin ang isang nakaukit na marka. Base sa aking naging pagsusuri at pagbasa sa kahulugan nito, ito ay nagpapahiwatig ng isang patibong na nakaabang sa pasukan ng isang tagong tunnel. Sa pamamagitan ng markang ito, alam na nating may isang tagong tunnel sa lugar at kailangan nating mag-ingat, lalo na kapag ating natagpuan ang pasukan nito sapagkat meron itong nakaabang na patibong. Ang sunod ay ang larawan naman na ito kung saan ay may isang maliit na bato. Gaya ng ating nakikita, ang sadyang kakaiba sa maliit na batong ito ay ang kanyang hugis. Ito ay may hugis na may malapit na pagkakahawig sa hugis na diamond at ito ay maaari na rin isang arrowhead na marka. Ngunit dahil sa maliit na sukat nito, meron akong malaking pag-aalinlangan sa pagkalehitimo nito. Dapat mong malaman na ang mga sundalong Hapon ay mas pinili nilang gamitin ang mga malalaking bato pagdating sa kanilang mga surface markers. Ang ganitong sukat bilang marka ay mas karaniwan itong ginamit ng mga sundalong Hapon bilang mga buried markers. Pero sa kasong ito, malinaw na ang batong ito ay hindi isang buried marker, kundi isang surface marker.
Kaya ating baliwalain ang batong ito sapagkat hindi ito maituturing na isang lehitimong marka. Meron tayong isang detalyadong sketch map dito na iginuhit ng ating ka-TH. Sa bahagi na ito ay ang kinalalagyan ng batong marka na may nakaukit na fish symbol at arrowhead. Batay sa sketch map na ito, ang ulo ng isdang marka ay direktang nakaharap sa lumang sapa at lagpas dito ay may isang matandang puno ng kawayan. Kaya ang tanong natin dito ay, ang isdang marka ay nakaturo nga ba sa lumang sapa o sa matandang puno ng kawayan? Ito ay ating masasagot sa pamamagitan ng nakaukit na linyang ito na siyang nagpapahiwatig ng isang distansya. Ang nakaukit na linyang ito ay nagpapahiwatig ito ng isang distansya kung saan ito ay umaabot sa 15 metro. Batay sa sketch map na ito, ang distansya mula dito sa kinalalagyan ng ating isdang marka hanggang sa lumang puno ng kawayan ay nasa 10 hanggang 12 metro. Kaya ibig sabihin, ang itinuturo ng isang marka ay sa lokasyon na kinatatayuan ng matandang puno na kawayan na ito na siyang posibleng digging spot. Paano naman ang nakaukit na arrowhead? Base sa aking sariling interpretasyon ay merong dalawang magkahiwalay na deposito sa lugar na ito. Ang unang deposito ang siyang ipinapahiwatig ng isdang marka at ang pangalawang deposito naman ay ang arrowhead. Mapapansin natin dito na ang nakaukit na isdang simbolo at ang arrowhead ay nakaturo sa magkaibang direksyon. Muli, ang isdang marka ay nakaturo sa lugar na ito na kinalalagyan ng matandang puno na kawayan. Pagdating naman sa arrowhead, kung ating susundin ang isinasaad nitong direksyon, ito ay maaaring nakaturo sa lokasyon na kinatatayuan naman ng ikalawang matandang puno na kawayan na ito. Kaya ang kalalabasan nito, ang kinatatayuan ng dalawang matandang puno na kawayan na ito, ang dalawang posibleng digging spots na ating huhukayin. Mapapansin na rin natin dito na ang ating ka-TH ay meron siyang nadiscover dito mismo sa lumang sapa na mga sanga ng puno na kilala sa tawag na tuog o Philippine Rosewood. Ayon sa kanya ay sinubukan nilang hukayin ang kinalalagyan ng mga ito, ngunit nang kanilang maabot ang lalim na 1 metro, sadyang napakatigas nito. Kaya naman ito ang siyang naging dahilan para kanilang itigil ang kanilang paghuhukay. Dahil sa wala siyang kuha sa aktwal na mga sangang marka, hindi natin masusuri kung ano nga ba ang mga ito. Pero batay lamang sa aking sariling opinyon, ang mga sanga na ito ay maaaring mga markang nagbibigay pahiwatig ng mga direksyon at hindi mga posibleng digging spots. Maliban sa mga sanga, mapapansin din natin dito na may apat pang mga bato bilang mga karagdagang marka sa paligid. Maingat natin itong suriin na mabuti at basahin kung ano ang nais nilang ipahiwatig. Mga karagdagang marka. Meron tayong isang karagdagang batong marka sa bahaging ito ng lumang sapa na umagaw sa atensyon ng ating ka-TH. Ang dahilan kung bakit ito ay kanyang napansin ay dahil sa kakaiba nitong hugis na parang isang hugis ng pagong. Mukha nga itong hugis pagong, pero base sa aking pagsusuri, ang hugis nito ay hindi gaanong sapat para masabi natin na ito ay isang lehitimong marka. Gayunpaman, ang mga pagong bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay meron itong iba't ibang maaaring maging kahulugan. Pero ang karaniwang kahulugan ng mga ito ay nagpapahiwatig na ang paghuhukay sa nakabaong kayamanan ay hindi magiging madali dahil sa tubig. Dito sa sunod na larawan ay meron namang isang bato kung saan sa ibabaw nito ay may nakaukit na dalawang nakapatayong linya. Muli, ang ganitong uri ng marka ay meron itong iba't ibang kahulugan. Maaaring ito ay nagpapahiwatig ng distansya, lokasyon o tinutukoy nito ang mahalagang bagay. At base sa aking naging pagbasa, meron itong kahulugang many deposits na ang ibig sabihin ay multiple treasure deposits o nagkalat na mga deposito sa lugar. Katulad ng nakalipas na batong marka, ang batong ito ay meron itong nakaukit na mga linya, pero ang kaibahan ay meron itong tatlong mga nakapatayong linya. Muli, meron itong pwedeng maging iba't ibang kahulugan. Maaaring ito ay nagpapahiwatig ng distansya, lokasyon, o tinutukoy nito ang deposito.
Batay sa aking naging pagsusuri, ang aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay tumutukoy ito sa isang tagong tunnel. Kaya naman ay meron na tayong dalawang marka dito na nagbibigay pahiwatig sa isang tagong tunnel sa lugar. Ang sunod naman na batong marka na ito ay meron itong mga nakaukit na arrowheads. Gaya ng ating nakikita, meron itong dalawang nakaukit na arrowheads at ang mga ito ay nakaturo sa bawat isa. Maliban dito ay meron itong kasamang isang butas sa bahagi na ito. Ang aking naging pagbasa sa dalawang arrowheads na ito ay may kahulugang in between two objects o nasa pagitan ng dalawang bagay. Ang butas naman na ito ang siyang nagkukumpirma na ang deposito ay nakabaon sa pagitan ng dalawang naturang bagay na ito. Ano ang dalawang bagay na ito? Base sa aking naging pagsusuri, ang dalawang bagay na ito na tinutukoy ng dalawang nakaukit na arrowheads ay ang dalawang matandang puno na kawayan na ito. Kaya sa pagitan ng dalawang matandang puno na kawayan na ito ay isa ulit ito sa ating mga posibleng digging spots. Shoutout kay ka-TH na si Rafael Naguyod. Shoutout kay ka-TH na si Kenneth Lozada. Shoutout kay ka-TH na si Noel Boncales. Shoutout kay ka-TH na si Bobby Sablay. Shoutout kay ka-TH na si John Ray Igay.